Kaagad naman akong kinilig sa sinabi nito. Namiss din naman kita ng sobra. Kaya lang wala pa ako sa mansyon eh. Sinamahan ko si Gian dito sa bar ni Drake. Sagot ko at hindi ko maiwasan na makaramdam ng kaba.
Sa bar? Bakit dyan kayo nagpunta, Veronica? Pwede nyo naman tawagan si Drake at makipagkita sa ibang lugar.
Sagot nito sa seryosong boses. Hindi ko naman maiwasan na mapakagat ng labi ko. Mukhang hindi nga ito masaya sa pagpunta namin dito sa bar ni Drake. Eh, naawa kasi ako kay Gian eh. Panay ang iyak at gusto niya daw makausap si Drake. Sagot ko. Narinig ko pang marahan itong pagbuntong hininga bago muling nagsalita.
Hintayin mo ako, pupuntahan kita dyan.
Sagot nito at kaagad na pinatay ang tawag. Kinabahan tuloy ako. Hindi ko maiwasan na magulat nang marinig ko ang malakas na pagkakasara ng pintuan ng opisina ni Drake. Galit na lumabas si Abril at matalim akong tinitigan nang dumako ang tingin nito sa akin. Mahina akong napabuntong hininga habang nasundan na lang ng tingin ng ex-girlfriend ni Drake. Babae din ako at kahit papaano nakaramdam ako ng awa sa kanya. Pero ganoon talaga siguro ang buhay. Hindi naman lingid sa kaalaman ko kung gaano ka mapaglaro sa mga babae noon si Rafael, pati na ang mga kaibigan nito. Mabuti na lang at nagbago na ang Rafael ko ngayon. Ako lang ang love nito kaya proud ako doon. Isa pa, hindi ko siguro matatanggap kapag may iba pa itong babaeng kinalolokohan. Dapat ako lang at wala nang iba. Alam ng Diyos kung gaano ko siya kamahal at handa ko siyang ipaglaban. Lalo na ngayong nakuha na niya ang lahat sa akin. Ipinilig ko ang aking ulo. Ano ba tong iniisip ko? Bakit ko ba hinahayaan ang sarili ko na mag-isip ng ganito? Pinapabigat ko lang ang kalooban ko eh. Nangako na sa akin si Rafael na hindi niya ako lolokohin, na ako lang ang babaeng mamahalin niya at gustong makasama habang buhay. Kaya dapat na hindi ako mag-isip ng ganito ngayon. Ma'am, sa V I P room niyo na lang daw po hintayin si Sir Rafael. Padating na daw po. Nagulat ako nang bigla akong lapitan ng isa sa mga babaeng staff ng bar na ito. Nagtaka pa ako sa sinabi nito dahil paano nito nalaman na parating sa lugar na ito si Rafael. Nag-alangan akong tumitig dito. Baka mamaya binubudol lang ako nito eh. Baka mamaya may masama itong balak. Mahirap pa naman magtiwala sa ibang tao sa panahon ngayon, lalo na't nandito ako sa isang lugar na hindi pamilyar sa akin. Nako, ayos lang ako dito ate. Dito ko na lang hihintayin si Rafael. Pilit ang ngiti kong sagot. At least kung dito ako maghihintay, malapit lang ako sa opisina ni Drake. Makakahingi ako ng tulong kaagad kung sakaling may mangbabastos sa akin.
Naku ma'am, baka mangalay po kayo dito. Sa V I P room po pwede kayong makapag-relax doon. Sagot ulit ng staff. Mabait naman ito pero mahirap talagang magtiwala sa panahon ngayon. Itong mahirap sa akin, hindi talaga ako sanay na makipag-usap sa mga estranghero. Nasanay kasi nga ako nga ang pamilya Villarin ang laging kasama kapag lumalabas ako. Ayos lang, nasa loob ng opisina ng boss mo ang kaibigan ko at hinihintay ko na lang siya dito. Sige na ate, pwede niyo na po akong iwan. Seryoso kong sagot. Bakit ba napakakulit nito? Sigurado po ba kayo, ma'am? Baka po mapagalitan ako ni Boss Drake kapag hahayaan ko na lang kayo dito na nakatayo. Muling sagot nito, kaunti na lang talaga at mauubusan na ako ng pasensya eh. Inis ko itong tinalikuran at naglakad papunta sa opisina ni Drake. Kaagad akong kumatok. Ma'am, bawal po silang istorbohin sa loob. Pasensya na po kung nakukulitan kayo sa akin. Tumawag po kasi si Sir Drake kanina sa akin at inuutusan ako na asikasuhin daw kita at siguraduhin komportable kayo hanggang sa dumating si Sir Rafael. Muling wika ng staff. Hindi ko ito pinansin at patuloy lang ako sa pagkatok sa pintuan ni Drake. Nagtaka pa ako dahil ilang minuto din akong naghintay bago bumukas ang pintuan ng opisina. Hindi ko maiwasan na mapangiwi nang tumambad sa harap ko si Drake. Hindi nakaligtas sa paningin kong baligtad na pagkakasuot ng t-shirt nito. At nang mapasulyap naman ako kay Gian, magulo na ang buhok nito, wala na din sa ayos ang suot nitong damit.
Veronica naman, pwede bang bigyan mo muna kami ng time na makapag-usap ni Gian bago dumating ang asawa mong si Rafael? Please.
Kaagad na wika ni Drake. Tiningnan ko ito. Bakit parang may lipstick ang labi nito? Nagdududa kong tinitigan si Gian at nahihiya itong napayuko. Hmm, ewan ko sa inyo. Teka lang, tauhan mo siya? Saan dito ang V I P room nyo? Tanong ko. Sumulyap si Drake sa kanyang staff bago ito tumango.
Yes, and please sumama ka na muna sa kanya. Hayaan mo naman kami makapag-usap ng kaibigan mo.
Nakikiusap na wika nito sa akin. Hindi ko mapigilan na mapangiti. Base sa mga itsura ng mga ito, mukhang may milagro silang ginagawa. Marupok din pala itong si Gian eh. Mukhang tapos na ang tantrums ng buntis at napapaamo na ni Drake.
Dalhin mo nga siya sa pinakakomportableng V I P room. Ibigay mo sa kanya lahat ng gusto niya.
Narinig kong utos ni Drake sa staff. Hindi ko maiwasan na mapangiti. Sa bagay, babae naman itong nag-a-assist sa akin at mukhang sumusunod lang ito sa utos ni Drake. Not bad kung sa V I P room ko nga hihintayin si Rafael. Mukhang naistorbo ko pa kung ano mang ginagawang milagro ng dalawang ito sa loob ng opisina. Bahala na nga sila. Tutal naman ikakasal na sila eh. Support-support lang ako sa kaligayahan ni Gian. Pareho namang walang mawawala sa mga ito. Buntis na nga si Gian eh.
Gusto yata nilang masolo ang isa't isa. Sino ba naman ako para istorbohin sila? Mukhang nagkakaintindihan na ang dalawang ito, kaya naman masaya ako para sa kanila. Sana hindi na umiyak pa itong si Gian. Ayaw pa kasing umamin na may nararamdaman din pala kay Drake. Dahil kung wala, hindi ito papayag na magiging tabingi ang suot nitong maikling palda. Fine, bahala na nga kayo dyan. Basta Drake ha, huwag na wag mo na talagang hahayaan na muling umiyak si Gian. Isusumbong talaga kita kay Rafael. Wika ko dito at nagmamadali ng tumalikod. Sinenyasan ko pa ang staff na mauna na sa akin dahil wala naman akong ideya kung saan dito ang V I P room. Pumasok kami sa isang kwarto na halos puro salamin ang paligid. Una kong napansin ang sofa na nakapaikot sa isang pahabang mesa. Inilibot ko ang tingin sa paligid at hindi ako makapaniwala sa nakita. Mula sa kinatatayuan ko, kita ko ang mga tao sa ibaba, lalo na ang stage. At napansin ko na may mga taong abala sa pag-aayos ng mga music instrument. Mukhang may concert yata sa lugar na ito at ang swerte ko dahil kitang-kita ko sila mula sa kinatatayuan ko. Ma'am, may gusto po ba kayong inumin or kainin? Kaagad akong napalingon sa staff nang bigla na naman itong nagsalita. Akala ko talaga iniwan na ako nito. Mm, hindi ko alam eh. Pero ibigay niyo na lang po sa akin kung anong pinaka-bestseller niyo. Nakangiti kong sagot. Nakangiti itong tumango at iniwan na ako dito sa V I P room. Nandito ako sa maliit na chapel ng hospital. Hindi ko na alam kung ilang oras na akong nakaluhod dito. Kaagad akong niyaya papunta dito kanina ni Charlotte para kahit papaano magkaroon ako ng katahimikan. Gusto ko din ipagdasal at hilingin sa Diyos na sana iligtas niya si Rafael sa kapahamakan. Hindi ko talaga alam ang gagawin ko kung sakaling tuluyan itong mapahamak. Iisipin ko pa lang na baka tuluyan siyang mawala sa akin para na akong mababaliw. Nika, sana ipagpalagay mo lang ang kalooban mo. Kanina ka pa umiiyak eh. Magiging maayos din ang lahat. Hindi hahayaan ni Uncle na masasaktan ka ng ganito. Wika sa akin ni Charlotte. Tinapik pa nitong balikat ko para iparamdam sa akin na hindi ako nag-iisa sa laban na ito. Charlotte, hindi ko alam. Ang sakit. Hindi ko kayang mag-relax kung hanggang ngayon patuloy pa rin siyang nakikipaglaban sa buhay niya. Kanina pa siya sa loob ng operating room, pero hanggang ngayon, wala pa ring balita kung kumusta na siya. Ganun ba talaga siya kalala ngayon? Naghihinagpis kong wika. Natigilan si Charlotte. Bakas ang awa sa mga mata nito habang nakatitig sa akin.
Wala tayong choice kundi ang maghintay. Ginagawa ng mga doktor ang lahat para mailigtas si Uncle. Huwag kang mawala ng pag-asa. Huwag kang bumitaw. May awa ang Diyos at makakayanan niyang lahat ng ito. Sagot nito, lalo akong naluha. Sana nga, dahil hindi ko kayang mawala siya sa akin. Mahal na mahal ko ang uncle mo. At kaya kong talikuran ang lahat, gumaling lang siya. Hindi ko kayang mabuhay na wala siya. Sagot ko. Shh, tahan na. Masyado ka ng maraming iniluha. Baka mamaya ikaw naman ang mapano dyan. Baka magalit sa akin si Uncle kapag malaman niya na hinayaan kitang umiyak ng umiyak. Tingnan mo ang mga mata mo. Halos naningkit na dahil sa kakaiyak mo. Sagot nito. Nararamdaman kong nag-aalala din ito sa kalagayan ng kanyang uncle. Pero pilit itong nagpapakatatag. Hindi katulad sa akin na halos mag-breakdown na sa kakaiyak. Ang mabuti pa, puntahan natin sila Grandma. Baka lumabas na ang doktor at may maganda na siyang balita tungkol sa kalagayan ni Uncle. Sagot nito at kaagad akong hinawakan sa kamay. Pilit ako nitong hinila patayo dahil hanggang ngayon nakaluhod pa rin ako. Parang manhid na din ang katawan ko sa pagkakataon na ito. Hindi man lang ako nakaramdam ng pangangalay. Gayong pagtayo ko kaagad kong napansin ang pamumula ng tuhod ko dahil sa tagal ng pagkakaluhod. Tahimik akong nagpatianod kay Charlotte, para akong robot na sumasabay sa bawat paghakbang nito. Pakiramdam ko naubos ang buo kong lakas. Konting-konti na lang talaga at magba-blackout na ako. Malapit na kami sa operating room nang matanaw namin si Elijah. Wala na sila Ate Miracle at Tita Marian sa kanilang kinauupuan kanina. Wala na din si Tito Gio. Kaagad na tumayo si Elijah nang mapansin ang pagdating namin. Nilapitan ako nito at tinitigan sa muka.
Nailipat na ng private room si Uncle. Inoobserbahan na lang siya ng mga doktor niya at magiging maayos na din ang kalagayan niya. Hindi mo na kailangan pang umiyak ng ganyan.
Titig na titig na wika nito sa akin. Hindi ko naman napigilan ang sarili ko. Lalo akong napahagulgol ng iyak. Talaga? Ayos na siya? Ayos na si Rafael? Halos pabulong kong sagot. Kaagad na tumango si Elijah.
Yes, magiging maayos na siya. Sabi ko naman sa'yo, fighter siya eh. Hindi siya papayag na maiiwan kang masasaktan. Mahal na mahal ka niya at nakakabit na sa'yo ang buhay niya. Kaya magpakatatag ka. Huwag mong ipakita sa kanya na pinanghihinaan ka ng loob dahil sa nangyari ngayon.
Sagot nito, wala sa sariling napunasan kong luha sa aking mga mata. Pinilit ko ding pinapakalma ang aking paghinga.
Fighter si Uncle Rafael at kahit na ano pang pagsubok na dumating sa kanya, malalagpasan at malalagpasan niya yun. So, Kuya Elijah, sang kwarto naroon si Uncle? Puntahan na natin siya para naman muli nating masilayan ang ngiti ng Veronica natin. Kanina pa naghihirap ang kalooban ko habang pinapanood siyang umiiyak eh. Sagot naman ni Charlotte. Bakas sa boses nito ang sigla. Alam kong masayang masaya din ito sa balitang hatid ni Elijah, lalo na ako. Parang bigla akong nabunutan ng tinik sa dibdib. Masaya na ako sa kaalamang ligtas na ang lalaking pinakamamahal ko. Salamat sa Diyos. Wala talagang imposible sa kanya. Ipinapangako ko pa na mas lalo ko pang mamahalin si Rafael. Hindi na ako papayag pa na muli itong mangyari sa kanya. Hindi na ako papayag na muling malagay sa bingit ng kamatayan ng kanyang buhay. Pakiramdam ko, mauuna akong malalagutan ng hininga kapag may masamang mangyari dito dahil sa matinding pag-aalala. So ano pang ginagawa natin dito? Puntahan na natin si Uncle. Gusto ko na din siyang makita. Nakangiting sagot naman ni Charlotte. Kaagad naman nagpatiuna sa paglalakad si Elijah at tahimik kaming nakasunod ni Charlotte habang nakahawak ito sa braso ko. Pagtapat namin sa isang pintuan, hindi ko maiwasan na makaramdam ng matinding kaba. Aaminin ko sa aking sarili na natatakot akong makita si Rafael ngayon. Hindi ko alam kung ano-anong mararamdaman ko kapag makikita ko siya sa hindi maayos na sitwasyon. Dahan-dahan na pinihit ni Elijah ang seradura. Kaagad na tumambad sa mga mata ko ang seryosong mukha nila Tita Marian at Tito Gio habang nakatunghay sa kinahihigaan ni Rafael. Hindi ko naman maiwasan na mapasulyap doon at kaagad na nanlumo ako sa aking nakita. May benda ito sa ulo. Wala sa sariling naglakad ako palapit sa kanyang higaan at lalong naguunahan sa pagpatak ang luha sa aking mga mata nang mapansin ko kung gaano ito kaputla ngayon. May galos ito sa kanyang pisngi at kaagad ko ding napansin ang benda nito sa kanyang binti at sa kaliwang braso. Halos madurog ang puso ko sa nakikita ko ngayon sa kanya. Sa isang iglap biglang nagbago ang lahat. Hindi ko akalain na makikita ko sa ganitong sitwasyon ang lalaking pinakamamahal ko.
Masyadong napinsala ang buto niya sa kaliwang paa niya. Oobserbahan pa ng mga doktor kung maibabalik pa ba sa dati. Ihintayin pa natin siyang magising para masiguro natin na nasa maayos na siyang kalagayan. Malungkot na wika ni Tita. Mukhang mas kalmado ito ngayon kumpara sa akin. Parang biglang nanikip ang dibdib ko sa masakit na balita na narinig ko dito. Ang hirap tanggapin ang sitwasyon niya ngayon.
Huwag kang masyadong mag-alala, Nika. Maayos din ang lahat. Nakaligtas na siya sa matinding kapahamakan at magtutuloy-tuloy na ang pagbuti ng kanyang kalagayan. Huwag mong dibdibin ang lahat dahil kanina ka pa umiiyak. Baka kung mapano ka na niyan. Narinig kong wika ni Charlotte. Naramdaman kong paghaplos nito sa likod ko, kaya impit akong napaiyak.
Elijah, siguro ihatid mo muna si Veronica sa mansyon. Hayaan mo na siyang makapagpahinga. Kami na muna ang bahala kay Rafael.
Narinig kong utos ni Tito Gio kay Elijah. Kaagad akong umiling. No, please. Gusto ko siyang bantayan. Ayoko siyang iiwan dito. Hindi ko kayang mawalay siyang muli sa paningin ko. Nakikiusap kong sagot. Wala na akong pakialam pa sa sasabihin nila. Basta ang importante sa akin ngayon ay mabantayan ang lalaking mahal ko. Ngayon niya ako lubos na kailangan.
Kung yan ang gusto mo, wala kaming magagawa. Pero huminahon ka lang, iha. Huwag kang masyadong magpadala sa bugso ng damdamin mo. Ligtas na sa kapahamakan si Rafael at ihintay na lang natin siya na magising.
Sagot ni Tito Gio, kaagad akong tumango. Pangako, pipilitin ko pong maging mahinahon. Basta po dito lang ako, dito lang ako sa tabi niya. Mahal na mahal ko siya at gusto kong nandito ako sa tabi niya paggising niya. Umiiyak kong wika. Isang malalim na buntong hininga naman ang isinagot sa akin ni Tito Gio. Saka nito muling ibinalik ang tingin sa wala pa ring malay na anak. Nandito ako ngayon sa tabi ng higaan ni Rafael. Hawak ang kanyang kamay habang nakatitig sa mukha nito. Kahit paano nakakaramdam na ako ng kapanatagan ng aking kalooban. Iiwasan ko na dapat ang umiyak. Baka mamaya magising ito at matakot sa itsura ko. Alam kong magang-maga na ang aking mga mata dahil sa matinding pag-iyak kanina pa. Hindi ko maiwasan na mapasulyap sa sofa ng hospital. Kaagad na sumalubong sa paningin ko ang natutulog na si Charlotte. Ayaw ako nitong iiwan dito sa hospital. Nagpasyang umuwi muna ng mansyon sila Tita Marian at Tito Gio para magpahinga. Samantalang sila Ate Miracle at Kuya Christian kakaalis lang din. Kakatapos nilang dumalaw kasama ang kanilang asawa at anak. Si Ate Aya naman ay nasa probinsya pa rin. Hindi ko lang alam kung alam na nila ang nangyari kay Rafael. Malaki naman ang kwarto na ito. V I P room daw ito at kasya kahit ilan pang bisita ang darating. Nag-message na sa akin kanina ang ilan sa mga kaibigan ni Rafael at sinabi na dadalaw daw sila bukas ng umaga. Hindi ko maiwasan na mapatingin sa orasan na nakasabit sa wall ng room na ito. Halos alauna na ng madaling araw. Masyadong tahimik na ang buong paligid at ako na lang yata ang gising. Hindi ko maiwasan na muling haplusin ang mukha ni Rafael. Kahit marami itong benda sa iba't ibang parte ng katawan, hindi pa rin nababawasan ang gandang lalaki nito.
Hindi ko maiwasan na mapahikab. Ilang saglit lang hindi ko na namalayan na napasubsob na pala ako sa higaan nito at nakatulog. Nagising na lang nang may humaplos sa ulo ko. Antok na antok ang buong sistema ko at saglit pa akong natulala nang sumalubong sa paningin kong nakangiting mukha ni Charlotte. Umaga na, nandito na sila grandma at grandpa para sila naman na magbantay kay uncle. Uwi muna tayo ng mansyon para makapagpahinga ka din ng maayos. Balik na lang kaagad tayo dito mamaya pagkatapos mong makapagpahinga. Pagyaya nito sa akin, kumurap-kurap ako ng makailang ulit bago sumagot. Hindi ba pwedeng dito na lang muna tayo? Ayoko siyang iiwan. Sagot ko. Veronica, iha, huwag naman sanang matigas ang ulo. Masyadong haggard na ang itsura mo. Baka mamaya ikaw naman ang magkasakit. Umuwi na muna kayong dalawa ni Charlotte para magpahinga. Baka mamaya magalit yang si Rafael kapag mapansin ang itsura mo. Baka isipin niya pinapabayaan ka namin. Sige na, uwi na muna kayo at balik ka agad dito pagkatapos niyong makatulog. Mahabang wika ni Tita Marian. Napasulyap ako sa walang malay na si Rafael bago dahan-dahan na tumango. Sige po, pero babalik po kaagad ako. Sagot ko. Kaagad naman na tumango si Tita Marian habang may pilit na ngiti na nakaguhit sa labi nito. Oo naman, masyado lang kami nag-aalala sa'yo. Wala kang maayos na tulog at tamilmil ka din daw sa pagkain. Huwag mong pabayaan ang sarili mo, iha. Alam mo naman siguro kung gaano ka kamahal ni Rafael, di ba? Tiyak na hindi niya magugustuhan ang mga pinagagawa mo sa sarili mo. Nakangiti nitong sagot. Wala na akong nagawa na kundi sundin ang gusto nila. Gustuhin ko man na manatili sa tabi ni Rafael, pero nakakahiya din naman na tanggihan sila tita. Baka isipin nila na masyadong matigas na ang aking ulo. Pagdating ng mansyon, kaagad akong dumiretso sa aking kwarto. Nagpasya na lang kaming dalawa ni Charlotte na magtabi sa pagtulog. Mas pabor sa akin yon dahil sobrang lungkot kapag nag-iisa. Baka kung saan-saan na naman ako dalhin ng imagination ko. Mabilis na lumipas ang oras. Kahit papaano nakatulog naman ako ng maayos. Nagising na lang sa mahinang kalabit sa akin ni Charlotte. Kaagad akong napabangon mula sa pagkakahiga. Kanina pa ako gising. Bumangon ka na muna dyan, Nika. Kaninang umaga pa walang laman ng sikmura mo. Ni kahit gatas hindi ka din uminom. Mamaya mo na lang ituloy ang tulog mo pagkatapos mong kumain. Wika nito sa akin. Kinusot-kusot ko pa ang aking mga mata bago ako lumingalinga sa paligid. Sinulyapan ko pa ang orasan na nasa beside table ko at nagulat ako nang mapansin ko na halos alas tres na pala ng hapon. Biglang dagsa sa isip kong realisasyon at katotohanan tungkol sa nangyari kay Rafael. Muling ragasa sa puso kong matinding lungkot. Tumitig ako kay Charlotte bago nagsalita.
Maliligo muna ako. Gusto kong makabalik ng hospital. Kailangan ako ni Rafael. Malungkot kong wika dito. Natigilan ito at marahan na napabuntong hininga. Walang problema tungkol dyan. Pwede tayong magpahatid kahit anong oras mo gusto. Pero kailangan malagyan muna ng laman na pagkain ang sikmura mo. Hindi ka pwedeng magpagutom at baka magkasakit ka. Sagot nito. Tumango ako at mabilis na bumaba ng kama. Nagmamadali ako naglakad papunta ng banyo. Kailangan kong makaligo at makakain. Gusto ko nang makita ulit ang kalagayan ni Rafael. Gusto kong masiguro na ayos lang siya. Habang naliligo, hindi ko maiwasan ang pagtulo ng luha sa aking mga mata. Kung pwede nga lang na akuin ko na lang ang nararamdaman nitong sakit ngayon. Hirap na hirap na ang kalooban ko na nakikita ito sa kanyang sitwasyon ngayon. Nika, bilisan mo na. Bakit ang tagal mo? Napakurap pa ako ng makailang ulit nang marinig ko ang malakas na katok mula sa pintuan ng banyo. Hindi ko namalayan na kanina pa pala ako nakatulala. Tuloy-tuloy pa din ang pag-agos ng tubig galing sa shower. Kaya naman kaagad ko yung pinatay bago ko sinagot si Charlotte. Na- nandyan na. Sandali na lang. Sagot ko dahil mukhang wala itong balak na tumigil sa kakakatok sa pintuan. Hindi ko naman ito masisisi. Nag-aalala marahil ito sa akin dito sa loob. Mabilis kong tinapos ang paliligo ko. Kailangan namin makaalis kaagad ngayon. Baka gising na si Rafael at gusto kong nasa tabi niya ako palagi sa ganitong sitwasyon. Gusto kong iparamdam sa kanya kung gaano ko siya kamahal. Katulad ng gusto ni Charlotte. Kumain muna ako bago kami umalis ng mansyon. Kahit na wala akong gana, pinilit ko pa rin ang sarili ko. Alam ko nag-aalala na ito sa akin. Nakakahiya din naman kung pati ako maging pasanin pa nila. Umabsent na nga ito ngayong araw sa kanyang klase para lang masamahan ako. Mabilis kami nagpahatid sa driver papuntang hospital pagkatapos namin makakain. Excited ako na muling masilayan si Rafael. Babantayan ko siya buong gabi. Hindi ko siya iiwan at ngayon ko higit na ipaparamdam sa kanya kung gaano ko siya kamahal. Pagkarating namin ng hospital, kaagad kaming dumiretso sa kwarto ni Rafael. Kinakabahan man sa maaabutan ko ngayon, pero kailangan kong tatagan ang aking sarili. Hindi ako dapat magpadala sa nararamdaman ko ngayon. Kailangan kong maging matapang para sa kapakanan ng lalaking mahal ko. Pagkapasok namin sa loob, nagulat pa ako dahil halos kumpletong buong pamilya. Nandito ang kambal na sila Kuya Christian at Ate Miracle. Wala sa sariling napatingin ako sa higaan ni Rafael. Nagulat pa ako nang mapansin ko na nakadilat na siya at direktang nakatitig sa akin.
Gising na siya? Gulat kong bulong. Kaagad na tumango si Tita Marian. Yes, kanina pa. Lapitan mo na siya, iha. Ngayon ka lubos na kailangan ng anak ko. Sagot nito. Nilingon ko pa ang kambal na magkapatid at sabay silang tumango sa akin. Pigil ang luha sa aking mga mata na naglakad ako papalapit sa kinahihigaan ni Rafael. Rafael? Bulong ko. Hindi pa rin nito inaalis ang pagkakatitig sa akin. Ramdam ko ang lungkot sa kanyang mga mata. Hindi ko na napigilan pa ang aking sarili. Kaagad ko itong hinawakan sa kanyang kamay habang hindi ko na mapigilan ang maiyak. Kumusta na ang pakiramdam mo? Ayos ka na, di ba? Magpapagaling ka na lang? Wika ko sa kanya. Wala na akong pakialam pa sa mga kasama namin dito sa loob ng kwarto. Ang importante sa akin ngayon ay siya lang. Si Rafael. Umaasa ako na sana tuloy-tuloy na ang paggaling niya.
Umalis ka na muna. Ayokong makita ka ngayon.
Malamig na sagot nito sa akin. Nagulat ako. Napakurap pa ako ng makailang ulit bago pilit na ngumiti. Ano ka ba? Hindi ka pa masyadong okay para magbiro ng ganyan. Sagot ko, lalo itong naging seryoso na siyang ikinatakot ng puso ko.
Sa palagay mo ba may oras ako para makipagbiruan sa'yo? Inutil na ako, Veronica. Kung ano man ang namagitan sa atin noon, kalimutan mo na lahat yon. Hindi na kita kailangan sa buhay ko.
Sagot nito sa akin.